Alright, good morning, good morning, good morning! Ito naman si Kuya Goods nagbabalik. Ayan, bago dyan, shoutout muna tayo. Sino ito? Mukhang may umiiyak na. Sino ito na taga Maynila? Bakit umiiyak? Ayan, bago ang lahat, syempre, shoutout muna tayo. Shoutout muna kay Roto Vegas ng New Zealand. Kay Ma'am Zinaida Williams. Ayan, shoutout sa iyo. At isa-isay na natin dito kasi hindi natin nalista. Kay Mystic Sapphire. Ayan, shoutout po. Kay Goldman 2529. Shoutout. Ayan, at sino pa ba? Ayan, kung gusto niyo magpa-shoutout, malaya po tayo ngayong isa-shoutout. Ayan, kay Henry, hindi na natin mabasa, no? <laughs> Nasaan na yun? Nawala. Ang hirap hanapin. Mukhang nagtago. Ayan, kay Henry Magno. Ayan, shoutout po sa inyo. Pero bago yan, no? Siyempre, maraming maraming salamat po sa mga bagong nag-subscribe. Meron na po tayong 43,000 subscribers. Ayan, bonggang-bongga na. Dumarami at dumarami na tayo. So, simulan na natin, no? Meron kasing parang umiiyak. Ewan ko kung bakit daw ganon, bakit ganon, bakit ganito, ganon. So, <laughs> sa video na ito, kayo na lang ang humusga. Mahirap na magsalita, baka may masabi pa tayo eh. Parang mapait. So, panoorin natin ha. Panoorin natin.
Lungsod ng Maynila in 450 years. So hindi pa kayo nag-aanunsyo ng inyong plano if you're going to run for a second term sa May 2025. Pero meron kami mga nabasa po na mga ulat na si Isko Moreno mukha yatang may plano ulit tumakbo, no, to stage a comeback as a Manila mayor, and you have asked him to sana reconsider his plan.
Babalik.
Bakit po? Can you give us kung ano po ang mga saloobin niyo tungkol po sa kung kayo po ay tatakbo muli at kung ano ang saloobin ninyo dun sa plano naman ni Isko na tumakbong muli sa darating
Bakit may saloobin? Bakit siya may saloobin? Nakakapagtaka naman. May mapait ba? Mapait? Bakit nagkakaroon ng saloobin? Di ba? Eh, kung gusto naman ng taong bayan, eh, yung, di ba? Yung pamumuno ni Isko, eh, walang problema doon. Di ba? Kaya, eh kung dati nga, eh, di ba? Malaya siyang nakatakbo sa tulong din ni Mayor Isko. Eh ngayon naman, kung si Mayor Isko naman ay tatakbo, eh bakit kailangan bang hadlangan? Nabubulolo na tayo, no? Sige, tuloy natin to.
Na Mayo?
Definitely po, I will run for re-election.
Oh, yun naman pala.
Tayo doon. Ang saloobin ko po, syempre, gusto ko po yung aking little brother kasi po ang turingan namin sa isa't isa ay pamilya, to reconsider his decision.
Oh, yun naman pala eh. Oh, yun.
Alam niyo po, ang aming pong local party, ang Asenso Manileño, ay binuo po namin yan. Nagsimula kami, 7 lamang po kami. At nabuo po namin yung buong partido namin na magkakasama at itinuring po namin ang isa't isa bilang pamilya. Kaya it is very unfortunate na kung magdedesisyon siya na itutuloy niya po na lumaban po dahil marami po talagang nalungkot dahil kaya nga nasabi namin, wala naman po kami hindi na pagkasunduan.
Oh, yun. Ayun, yun naman pala.
Lahat naman po ng mga pangarap namin, iisa lang ang tungo for a magnificent Manila. So, yun po ang nakakalungkot na parte doon.
So if worse
Alin yung nakakalungkot doon? Ano yung nakakalungkot? Eh, ang gusto nyo naman pala ay magserbisyo ng maayos sa Maynila. Parang wala naman kasi kung nagampanan nyo na maayos yung pagsiservisyo nyo at ganoon din si Mayor Isko, parang wala kayong dapat ikalungkot. Dapat nga maging masaya kayo. Yun lang.
Comes to worse, if he really decides, if he's firm in his decision, magkakaroon po kayo
Up, firm na po. Oo. Talagang tatakbo si Mayor Isko. Nararamdaman na ng mga taga Maynila ngayon pa lang.
ng one on, kumbaga magiging magkalaban po kayo.
Opo. Kung itutuloy po, if he will
O itutuloy.
Kung itutuloy, eh na naman, tutuloy naman talaga.
Tutuloy at tutuloy si Mayor.
Will really decide na ituloy niya.
Ituloy niya.
Pero wala kayong plano, Mayor, to communicate with him directly para naman magkaroon kayo ng iisang, kumbaga, isang goal, no? At isang direksyon lamang. Meron kang plans to directly communicate with this
Ayan, abangan natin. Ano kaya sasabihin ni Mayor?
ko?
Ay, nakailang beses na ho kami nag-uusap ni former Mayor Isko. In fact, dati po ay tuwing linggo nakikita po kami. Every week nakikita po kami para po mapag-usapan namin ang mga plano sa Maynila.
Oh, yun naman pala.
At ilang beses na din po niyang binanggit at sinabi na wala ho siyang plano bumalik sa Maynila.
Ay! Parang binanggit sa'yo na walang plano tumakbo ng pagka-mayor sa Maynila. Parang nararamdaman natin ngayon, no? Parang nagpapahiwatig na si Mayor na talagang tatakbo siya. Kasi talagang kung nakakapansin nyo sa mga video na lumalabas ngayon, parang ang dami na nakasuporta, no? Wala pang filing ng candidacy pero suportado na siya ng mga taong bayan. Yun lang yung nakikita natin sa mga lumalabas na video.
It's very unfortunate na tila ba nagbago po ang kanyang isip.
So, yun lang, eh, nakita naman natin, no? In-interview na si Mayor, no? Parang nag-uusap naman daw pala sila ni Mayor. Pero parang biglang nagbago ang isip na biglang tatakbo na lang. So, dapat wala namang ano, walang problema doon. Kung gusto tumakbo ni Mayor, malaya siya kasi dati naman, nung busy pa siya, eh, talagang si Mayor Isko ay suportado ng mga taga Maynila. Yun naman talagang dahilan, no? Saka walang makakapigil, no? At kahit naman sino kumalaban, sa tingin natin ha, kahit sino kumalaban kay Mayor Isko ngayon, taob lahat, landslide. Kumbaga, ngayon pa lang masasabi na natin na victory na ang ano, victory na yung pagkapanalo ni Isko. Yung ngayon ha, landslide talaga. So, yun lang ang comment natin dito. Sana walang sama ng loob kasi naging magkaibigan naman kayo. Kaya nga, sabi nyo, little brother ang turingan mo sa kanila. Eh kung tatakbo siya, di suportahan nyo na lang. Wala nang sakitan ng loob. Kasi, siyempre, mayor yun. Alangan namang tumakbo siya ng pagka-vice mayor. Tapos kayo mayor ulit. Mayor, tatakbo kayo ng mayor. Eh kung gusto nyo, kung talagang maganda ang turingan nyo, tatakbo siya ng mayor, kayo, pwede kayong tumakbo ng vice mayor. Yun lang yung pwede nyo magandang gawin kung halimbawa meron kayong magandang pag-uusap. Kasi siya naman ang naunang mayor bago kayo naging mayor. 'Di ba? Kung mag-step down kayo sa posisyon, mas maganda. Eh, tandem pa rin kayo. Kasi kung talagang maglalaban at maglalaban kayo, eh, nakakaangat talaga si Mayor Isko pagdating sa mga sa mga pagmamahal ng taong bayan sa Maynila. The best na mamuno si Yorme. Kaya doon pa lang, no, panoorin nyo yung mga video ni Channel Red, Batang Maynila, yan, panoorin nyo. Makikita nyo dyan yung suporta ng taong bayan, ng mamamayan ng Maynila dito kay Yorme. Napakaganda, napakagaling, talagang mabibilib ka. Ultimo yung bata, no? Naglalaro lang. Pag nakita si Yorme, sigaw na sigaw kagad yung mga bata. The best! So, kung umabot ka sa video na ito, ayan, huwag mo kalimutan mag-subscribe, hit mo yung notification bell, at syempre, share mo na yung video. Ha? Para, syempre, huwag mong skip yung ads, ha? Tapusin mo yung video natin para lagi kang, ano, laging masaya si Kuya Good, syempre. Ayan, ha? Oh, hanggang sa susunod na video, magandang umaga at mabuhay kayong lahat. Bye-bye!